Hey guys, welcome back dito sa ating channel. Kung bago ka lang, i-click na yung subscribe button, i-click ang bell para maging updated sa mga videos na gagawin natin. And yes, napakaganda ng view mga kabisyo, tingnan nyo. Wow, so amazing. <laughs> Anyway, um, ginawa ko tong video na to mga kabisyo kasi marami nag-message sa atin sa Facebook page, ano? So, may, yung isa nating popular video is kung paano po mag-restore or manghack ng Facebook account, okay? For today's video, syempre, tuturo ko sa inyo yan. May mga gusto lang akong i-clear sa inyo. Una sa lahat mga kabisyo, bago po kayo mag-restore ng mga Facebook account ninyo, kailangan yung cellphone or yung computer na ginagamit nyo is dati nyo na pong ginamit dun sa account na i-restore nyo. Okay? Kasi marami po ang nagme-message sa akin kung paano daw, tulungan ko daw po sila mag-restore ng Facebook account, tulungan ko daw po silang i-recover yung Facebook account nila. Hindi ko po magagawa yun mga kabisyo kasi hindi ko naman po na-log in sa cellphone ko o sa computer ko yung mga Facebook account po ninyo. Dun lang po ang paraan para may restore o ma-recover nyo yung mga account nyo. Dapat po ay yung computer or cellphone na ginagamit po ninyo, yun po yung gagamitin nyo talaga pag-restore. Okay? Meron pong I M E I, meron din pong I P address ang Facebook ng mga devices na ginagamit po ninyo. Okay? So, tapusin nyo yung video hanggang dulo para hindi kayo nagtatanong, hindi kayo mahirapan. Kasi step by step naman po yung ginawa kong video na yan. And I'm sure marirecover nyo po yung mga Facebook account po ninyo. Okay? So marami din yung nagtatanong about dun sa picture. Kung sakaling hindi po ninyo uh, makita yung picture na yun, hayaan nyo lang po. Okay? Basta tapusin nyo lang yung video step by step. I'm sure makakatulong po itong video na ito sa inyo. Okay? Kasi yan yung top and popular video ko po dito sa YouTube channel natin. Kaya ang dami-dami po nagtatanong at ang dami po nag-request nito. Kaya ito, ginawa na po natin ng video. Okay? So gaya ulitin ko lang po, hindi ko po kayang i-restore ang mga Facebook account niyo. Kayo lang po makakagawa niyan. Kaya gumawa po ako ng step-by-step tutorial kung papaano po natin maire-recover yung inyong mga Facebook account. So sana po makatulong ito sa inyo at i-share nyo po ito sa inyong mga kaibigan, katrabaho, kakilala na nawalan din ng mga Facebook account. Kasi I'm sure napakahalaga po ng Facebook account sa atin, okay? So pagdating na pagdating nyo po dito sa inyong mga cellphone, punta po kayo at ilagin nyo po muna yung natatandaan nyo pong username at password ng inyo pong i-recover na account. And yes, syempre hindi po yan maglalagin. Kasi nga po, nakablock po or not searchable yung ating mga Facebook account. So, ang kailangan nyo lang gawin, basta ilagay nyo lamang po yung natatandaan nyo pong username and password or email or password ng inyong account na i-recover. May lalabas po dyan na kailangan nyo mag-take ng picture at kailangan po yung pagte-take po ng picture ay mukha lamang po ninyo. Yes, tama, mukha lamang po ninyo yung gagamitin nyo. So, hindi po dapat magulo yung background. Mas maganda po kung makakahanap po kayo ng plain white background ay mas maganda para mas ma-check po agad ni Facebook at mai-recover nyo po agad yung mga Facebook account po ninyo. Pag nakapag-send na po kayo ng picture, ito po yung lalabas na message. So, yung message pong yan, kailangan nyo pong i-print screen. Kung may print screen po sa Facebook nyo or dun sa inyo pong mga cellphone, kailangan nyo pong i-print screen yan. Then, kailangan nyo mag-open ng Google Chrome. Dito po sa Google Chrome, pupunta po kayo sa Google. Okay, search lang natin. Then, isa-search nyo lang po ito. Report Login Issue F B. So, click po natin yan. Although, ilalagay ko na sa description below yung link ko sa inyo pwedeng puntahan para hindi na po kayo mahirapan. Uulitin ko po, kailangan naka-print screen yung message kanina. Ilalagay nyo po dito yung contact email address na ginamit nyo po sa Facebook account po ninyo. Hindi nyo po dapat gamitin yung Facebook or yung cellphone ng ibang tao, cellphone ng kapatid nyo, cellphone ng kaibigan nyo. Kailangan yung Facebook po na pinagagamitan nyo ng cellphone nyo. Yung cellphone po ninyo mismo. Dahil hindi po gagana ang method na to kung ibang cellphone ang gagamitin nyo. Ilagay po natin yung contact email. Ilagay din po natin dito sa description of issue. Ano po ba yung issue? Can't access or log in my Facebook account and I don't know why. I use or I want to recover my Facebook account because I need it for my business. Then, kailangan nyo pong i-choose yung file. Ano po? So, choose file. Then, hanapin nyo lamang po yung screenshot na ginawa nyo kanina. So, sa browse, dito po sa screenshot, dito po yung account or yung ating in-screenshot kanina. So, click lang po natin yan. So, yun, nakapag-upload na po tayo ng ating screenshot kanina. Ang kailangan nyo na lamang po ay isend. Pag nasend nyo na po ito, maghihintay po kayo ng two to three working days para maging searchable na po ang inyo pong account. Kailangan searchable, nasa search na po ulit yung account ninyo. Kung hindi po nasa search ang account nyo, maghintay lamang po kayo or mag-send po ulit kayo dito ng report login issue para po ma-recover ninyo yung account po ninyo. At uulitin ko po ang ilalagay nyo dito, contact email address na ginagamit nyo dun sa Facebook account na yon. Kung hindi po nakalink sa Facebook yung email address nyo, hindi po kayo makakapag-recover. At dapat yung email address pong yon ay nailalagin nyo po sa Gmail or Yahoo Mail ninyo. Okay? Maliwanag po yan. Hindi ko kailangang sumagot sa mga tanong na tulad niyan. Then, ito po ang sunod na gagawin nyo.
Ilagay nyo po muna yung inyong uh, phone number o kaya yung email address na ginamit nyo po sa mga Facebook account po ninyo. Sa part ko, username po kasi yung ginagamit ko. Then, ilagay nyo po yung password na natatandaan nyo na ginamit nyo sa account na ito. Then, yun nga po, nakalagay po ay, the password you enter is incorrect. Please try again and get A code to log in. So, get code po tayo. So, dito, kailangan po nandito yung inyong account na hinahanap. Ano po, kailangan activated po or active po yung Facebook account na hinahanap nyo at dapat din po ay searchable or searchable. So, click po natin yung account na hinahanap nyo. Then dito, confirm via email. So, ako po, active naman po yung email address ko pareho. Pero kung sakali, pwede rin po kayong mag-click ng no longer access. So, sa part ko, email address lang po. So, continue lang. So, ngayon magsesend sila ng code dun sa email address ko na yon at ilalagay po natin yung code na yun dito. six digit code po yun. At ito nga po yung nakalagay. So, we receive a request to reset your Facebook password. Enter the following password reset code. So, ito po yung code. Copy lang po. Then, balik po tayo dito. And, i-enter lang po natin yung code. And press continue. Then, uh, nakalagay po dito, keep me log in and log me out to other devices. So, ako po, log out to other devices. Then, ilalagay na po natin ulit yung bago nating password. Hindi po pwede na yung atin pong gagamiting password ay yung dati nating password. Dapat bagong pong password. And yun nga po, na-recover na po natin yung nawala nating Facebook account.
So maraming maraming salamat kung natapos mo tong video na to. Kung nakarating ka sa dulo ng video na to, maraming maraming salamat. I-share mo naman to sa mga kaibigan, katrabaho, kakilala mo. Kasi I'm sure marami po ang matutulungan, lalong lalo na ngayon kasi napakahalaga ng mga Facebook account. Ako nga pala si Bisyo T V, yun lang muna sa ngayon. Paalam!